Maayong adlaw mga ka-farmer at welcome again sa ating bagong video, bagong kaalaman na naman. So pasensya na po at medyo natagal na po tayo sa pag-upload ng ating bagong video. Kasi medyo busy lang po talaga. So marami na tayong mga pananim na natanim na natapos ang buhay pero hindi po tayo nakapag-vlog. Pero wag po kayong mag-alala dahil gagawa or magtatanim po tayo at gagawa po ulit tayo ng vlog nun. So pansin po ninyo sa aking likod ay ito po ay tinamna namin ng okra. At ang isusunod namin na tanim dito po ay talong. Crop rotation po tayo. So it is one of the advice po na mag-crop rotation po talaga tayo. Pero for today's video po ka-farmer ay i-share ko naman po sa inyo ang aking practical na paraan sa paglaland prep. Ito lang pong masasabi ko po na practical dito po sa amin. So hindi po talaga kasi uso dito sa amin ang pagpa-plat ng ating mga taniman. So dito lang po ay yung mga basic lang po talaga. Pero meron po tayong i-share o meron po akong i-share po sa inyo na mga tips at sikreto as usual po sa pagtatanim po. So meron po tayong mga kaalaman na sana po ay makatulong po sa inyo. Isasali ko rin dito yung ano ang inilagay po natin kapag tayo po ay nagtatanim na or kakatransplant pa lang ng ating mga bagong punla, kung ano ang ating inilagay. So magsishare po tayo dito sa ating video. Kaya siguraduhin lang ninyo nga panoorin ninyo ang video na ito at siguradong may matutunan kayo. Noong una po sa pag-vlog po natin or pag-video po natin sa pagtatanim ng kalabasa ay meron pong ka-farmer natin na nagtatanong kung paano ko ba ginawa ang aking land preparation. So dito po sasagutin ko na po yon. So masasabi ko po itong practical dahil less gastos po ito. So hindi na po ako nagpa-plat, yung mga basic lang po talaga yung ginagawa ko po.
Isa sa mga susi ng isang magandang tanim at ani ng ating tinatanim ay ang pinagtatamnan. Malaking bahagi sa buhay ng kahit anumang tanim kung anong uri ng lupa at paano mo ito inihanda para pagtatamnan. Personal ko pong nakita na kapag maganda ang unang pinagkukunan ng nutrients, which is ang lupa, ay malaking tsansa na maganda ang ating ani. Ito ang aking tanim na kalabasa, kung saan ang gaganda ng tubo at ang lalaki halos ng mga bunga. Which is ang tekniko sa paglaland prep nito ay siyang ginagawa ko. Magkakaparehas lang naman ang mga way of preparation ng lupa. Kaya ang ituturo ko sa inyo ay pwede ninyo magamit sa ibang pananim, hindi lamang sa kalabasa.
Unang-una po talaga sa paglaland prep ay dapat nating bungkalin o ipararaw ang ating lupang pagtatamnan. Dito sa amin, kadalasang ginagamit pag medyo maliitan lang ang taniman ay kalabaw ang ginagamit sa pag-araro. Siyempre, kung maraming damo ang lugar na pagtatamnan ay dadamuhan muna natin bago araruhin. Sa sitwasyon ko ay hindi naman gaano kakapal ang damo kaya pinaararo ko na lang para hindi na doble gastos. Isa sa mga rason kung bakit kailangan natin bungkalin o araruhin ang ating lupang pagtatamnan ay para yung mga insektong naningitlog sa ibabaw ng lupa ay mababaon at mamamatay. Siyempre, sa pagtatanim ay kailangan ng mga punla. Pwede rin ipagsasabay ninyo ang paglaland prep at pagpupunla. Depende pa rin po yun sa kung anong klaseng tanim ang inyong itatanim. Dito sa akin ay kalabasa, which is kabilang siya sa cucurbits family na gulay na pwedeng nang itanim 10 to 15 days mula pagkapunla. May mga ibang gulay kasi na umaabot hanggang 20 to 25 days mula pagkapunla bago mo itanim. Bago ang lahat, i-shoutout po muna natin ang ating mga kapwa ka-farmer. So shoutout po tayo kay Ka-Garden. Sabi niya po, salamat po sa mga tips Ka-Garden, marami akong natutunan. Maraming salamat din po. Shoutout po kay Marvin Subihano. Shoutout po din kay Pinoy and Gardens, watching from Saudi Riyadh. Shoutout po tayo kay Sano Official Vlogs. And shoutout po tayo kay Danica Riha. So hello po Kasibuana Danica. Shoutout po tayo kay George Kilong Kilong and shoutout po tayo kay Claire Farm Vlog from Calatrava, Negros Occidental. Sinabi ko nung una na magbibigay tayo ng mga teknik o bonus para po sa pagtatanim. So kapag natapos na po ninyong butasan ang inyong pagtatamnan, ay unang-una lang po sa gagawin ninyo ay lalagyan po ninyo ng organic fertilizer about 200 grams at pagkatapos lagyan po ninyo ng paupong pataba which is synthetic fertilizer. Dito ay ginagamit ko lang po yung triple 14 na complete fertilizer. At pagkatapos po nyo lagyan ng paupong pataba ay lagyan po ninyo ng konting lupa at pwede rin ninyong diligan o hindi. At pagkatapos ilagay po ninyo ang inyong mga bagong punla. So ang purpose po na lalagyan po natin ng konting lupa ay para po hindi po direktang mag-contact ang ating bagong punla at ang synthetic fertilizer. Kasi baka mamatay po ang ating bagong tanim.
Lalagyan lang po ninyo ng 200 grams na organic fertilizer at pagkatapos lagyan niyo ng 10 grams na synthetic fertilizer at pagkatapos lagyan niyo ng lupa at ilagay na ninyo ang inyong mga punla. Pwede rin na babaunan ninyo ng konting tubig ang ilalim para malamig ang ilalim ng lupa. At syempre po, huwag po ninyong kalimutan na diligan ang inyong mga bagong tanim. So advisable po talaga na magtatanim po tayo tuwing hapon na po. Lalo na po pag mainit mula umaga hanggang hapon para makarelax pa po ang ating mga tinatanim tuwing gabi. At kapag wala pong ulan po sa inyo, advisable po talaga na araw-araw ay ating didiligan ang ating mga bagong tanim na mga gulay. Ididiin lang po ng konti ang lupang inilagay sa ating tinatanim at pagkatapos ay ating didiligan. Kapag direct seeding po kayo o diretso po nyong itinatanim yung buto sa lupa, 20 days po mula po ninyo itinanim o inilagay sa lupa ang buto ay pwede na po kayong maglagay ng fertilizer. At kapag nagta-transplant po kayo, gaya ng aking ginagawa, ay 1 week po mula po na kayo nag-transplant ay pwede na po kayo mag-apply ng fertilizer.
At yun lang mga ka-farmer, sana po ay nagustuhan po ninyo at sana po ay meron po kayong napulot na aral po dito po sa ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood at higit po sa lahat, inaanyaya ko po kayo na i-hit po ang like button po sa video na ito at higit po sa lahat, i-subscribe ang ating YouTube channel para mas marami pa po tayong pwedeng i-share sa pagtatanim po. Mga sekreto, teknik, tips po, lahat po i-share po natin dito. So abangan na po ninyo ang mga susunod na video dahil magbabalik na po tayo sa pagbablog dahil mas ginaganahan po tayo mag-vlog dahil sa inyong suporta. Kaya huwag po kalimutan ha, i-like ang video na ito at i-subscribe ang ating YouTube channel. Maraming salamat po. So sa mga gusto magpa-shoutout po, drop your comments lang po, mga katanungan sa comment section po at lugod ko po kayong sasagutin. Maraming salamat po. Bye-bye!